Tita Jinky, ano po yan? Aalis na po kayo? Saan po kayo pupunta?
Lalayas na kami. Ikaw kasi, puro sarili mo ang iniisip mo. Ayan tuloy, masama na ang loob ni Mami.
Galit po ba kayo sa akin kaya kayo aalis?
Hindi naman sa galit, Ada. Pero sabihin na lang nating masama ang loob. Ang tagal ko kasing ginawa ng paraan ng trabaho ng tatay mo sa Cebu eh. Tapos mauuwi lang sa wala dahil ayaw mo.
Ayaw ko lang naman pong mahiwalay tayo kay tatay.
Pero ako okay lang na umalis. Alam mo, Ada, hindi naman tayo mabubuhay ng walang trabaho ang tatay mo eh. So ako na lang mag-ibang bansa para magtrabaho doon. Mawawala ng mami si Janelle.
Ang daya naman nun! Kasama mo ang tatay mo. Pero ako, wala naman akong mami.
Huwag na di naman po kayong umalis, Tita Jinky.
Kung kinakailangan para sa pamilya ko, gagawin ko eh. Ada, matanong nga kita. Pamilya din ba ang turing mo sa amin? May mga bagay kasing sinasakripisyo talaga tayo para sa pamilya natin. Ikaw, handa ka ba magsakripisyo para sa pamilya natin kahit konti lang?
Oo nga po, pamilya na tayo.
O, Jinky, naayos na yung sasakyan mo. Sabi mo ayaw mag-start kanina. Pero wala nang problema makina. Nung sinubukan ko, umaandar naman.
Ah, baka palyado lang kasi malamig. Salamat. Nga pala, may sasabihin si Ada sa'yo.
Ano yun, anak?
Itay, kung kailangan niyo na po talagang umalis, papayag na po ako.
Huh, bakit biglang nagbago isip mo?
Naintindihan ko na po kung bakit kayo aalis. Para sa pamilya natin, para sa ating lahat.
Sigurado ka? Eh, ikaw nga itong ayaw na ayaw nagpapaiwan, di ba?
<clears throat> Ah, Simon, huwag mo na usisain yung bata kasi pumayag na eh. Ah, kanina, talagang nalulungkot lang siguro dahil namimiss yung mama niya. Pero naiintindihan niya na ngayon, hindi na siya nalilito. Hindi ba, Ada? Okay lang?
Opo, okay na sa akin. Basta po, pangako niyo po, babalik po kayo, ha? Tuparin niyo po yung pangako niyo.
Pangako, anak.